Pasok na kami ngayon sa resort na kung saan last destination namin sa aming pamamasyal sa Norte. Ayan. Etong lugar na ito ay pag-aari ni Chavit Singson na pinagagawa niya sa Sulbek, Narvacan, Ilocos Sur. Umaga pa lang ay nagpa-register na kami. But then, ang pagdating namin doon, syempre, SOP, i-check yung aming plate number at saka yung sasakyan. Pinapasok kami to call the person in charge para i-verify kung kami nga yun. Confirm. Kami nga, and then pinapasok na kami sa resort. Ayan. Pagbaba namin, yan, picture kami ng konti while waiting sa aming tour guide. At last, ito daw yung kanyang unang plane na ginamit niya nang siya ay kumandidato bilang senator dito sa Philippines. Ayan. At ito naman yung kanyang Titanic boat na pinagagawa. Papunta kami ngayon dun sa baba. Ayan. Dito na kami sa tabing dagat na kung saan makikita mo yung ganda. Napakaganda. Etong place na to ay pinagawa niya para kapag payapa ang dagat, dito niya ibinababa yung kanyang sea lion. Dito niya pinapa-relax. Ayan, yung structure, napakaganda. Napakalinaw ng tubig. Very relaxing ang place. Makikita mo how beautiful yung God creation. Hindi yun maikakaila. This is the hotel. Yan, picture kami together with my daughter. Ayan. At sa may dagat, very relaxing talaga. Hindi mo maiwasang hindi tumigil magpa-picture dahil ma-amaze ka talaga. Napakalawak ng karagatan. Patuloy pang ini-improve yung place. That's all for now.